Here, there. Dalian nyo, dalian nyo kali mag-i-start na. Ano? Ano?
May high blood yung ano, may masakit yung ano, ulo.
Badiday, check mo na sila.
Ang gaganda lang.
Oh. O, dali, kuha kayo ng isa. Pagbit lang. Ana, bali ako. Balak. Balak to na doon nga pagkuhan ko. Ano, okay, sa amin, sayang amin no kwa. Ayan. Project na, project na, project na kayo, girl. Oh, good luck. Forward pa, forward pa. Oh, Irene, smile na. Oh, Erna, good luck. Oh, galingan nyo ha. Oh, naka-live kayo. Ang daming tao. Everyone, and I love you today. Ayan, tapos na po ang performance ng ating Tres Marias. Of course, andito ang stage mother, si Miss Badiday, naka-ready na. Oh, girls, oh, kumusta ang feeling?
Sobrang happy.
Ano
Kinabahan. Ano, ako din is ano, happy na kinabahan ako.
Oh, ikaw naman.
At ako din po. Happy na kinakabahan.
Oh, ikaw, Miss Arnaline.
Same din po. Masaya na po ako kasi natapos na po. Wala nang practice, practice.
Bibi, Pero at least magandang feeling, ano. Oh.
Sana babalik pa tayong sasayaw.
Marami pang sayaw ang anuhan ninyo, pero basta gusto ko lang, disiplina lang ha. Basta ano, disiplina, may mga nagkamali. Pero huwag niyong tularan yung mga matigas ang ulo. Kasi may mga kasama kayong matigas ang ulo, ah. Ayan. Oh, hug, hug na. Hug na dito na, Miss Badida. Oh.
Maganda yung performance ko.
Anong feeling mo?
Masaya naman kasi proud din ako sa mga ano ko. Yung kasama ko dito at saka sir, sa pag-train mo sa kanila, at least si Marjorie at na ano na din sa pagsasayaw kasi hindi pa siya sanay.
Bali,
Pero ngayon, pero okay na ngayon sila Erna kasi meron na siya kasama si Irene. At thank you po, sir, sa pag-guide mo sa kanila. Masaya, masaya po ako.
Of course, maraming maraming salamat po kay PB Love, pagbibigay ng permission para makapag-perform ang ating mga anak, yung ang Tres Marias. Hanggang gumagaling na sila. Ayan pa, mai-expose pa sila sa maraming magagandang performance nang sa ganon ay sila ay maging ano, maging Confident at mas magaling pa. O, di ba? Yan, dito po, tutok na tutok po kami when it comes to exposing our students sa mga ganyang paraan, di ba? So, para nang sa ganon ay magamit nila ang kanilang skills, talent sa mga iba't ibang larangan, di ba? Okay, ayan. So, antabayanan po pa ang mga susunod pang mga performance kung sila ay mai-involve pa. Hindi lang po sa IP dances, sa folk dance, at marami at sa training natin siguro ang pag-aawit nila at pag-play ng instruments, di ba? Perfect! Hello once again, nandito po tayo sa RJN Pansiteria. Susugurin natin. Ang daming pumupunta dito kumakain sa napakasarap na homemade Miki ng RJN Pansiteria. Ayan, let's see again. And besides, mura pang pagkain dito. It's affordable kahit sa mga mag-aaral. That's why napakaraming pumupuntang mga estudyante upang tikman Miki dito ni RJN. Nakaka-inlove na Miki! Ayan. Gwapo pa ang nagmamanage at yun nila lang server. Ayan. Oh, di ba? Perfect. Ayan. Walang mata. Ayan. Tikman ko to. Cholesterol. Perfect. Pero hinay-hinay lang po sa pagkain ng karne, ha. Napakasarap. Depende kung anong gusto mong estilo. Pwede mo siyang lagyan ng sili, may chili oil. Pwede lagyan ng may mata. Yan, dinikdik o. And then ng kinchay. And then of course, yung napakasarap na homemade chicharon nila, which make it perfect, delicious. Diba? That is our Sunday. Perfect. Okay, hello! I love you. <laughs>
How are you today? I love you today. Perfect. Kasalukuyan po tayong nandito sa Mikihan. Mickey ng ina mo. Mickey nating lahat.
Na lang, dalawa.
Correct. Ay! Tiki ng ina niyong lahat.
Shout out sa mga subscribers natin this Sunday. Happy, happy ba Sunday. God bless all to all of you and your families. Ang pangalan ng ano?
RGN Pansiteria, sir.
RBN Pansiteria ng Kanan. Dito po. Yan ang manager nila ha. Yan. Dito natin i-trinit ang mga dancers including the Tres Marias. Yan. Oh. Yan. Very special. Homemade siya with chicharon. Ayan. Mahilig sa mga chicharon. Sige, kumain lang kayo ng maraming chicharon at karne. Tingnan natin. <laughs> Mag-amlodipine. Ayan. Sa mga ayaw ng kolesterol, ramihan yung kumain ng maraming itlog. Ayan. Pero nag-i-enjoy ang mga bata natin. Tingnan natin. Let's go kung paano pinaprocess ang paggawa ng Mickey. Ayan. Ayan. Oh. Linalagyan ng kinchay. Okay. Tingnan natin ang paggawa ni Al. Ito. Oh, di ba? Mother, patingin. Naman. Oh, patingin. Oh, shout kay mother. Ang masarap. Ang sarap-sarap na sabaw. Oh, di ba?
Thank you, sir.
Oh, ito. Oh, here with our go. Yeah. Oh, sa inyong lugar. Oh, sa mga teacher, perfect. Oh, Royal True Orange. Royal True Orange. Wala nang magpipili kumain. Ipalit nyo na lang.
Matimi, Mat.
Oh. Kung gusto nyo ng extra sabaw, pwede pa ng extra sabaw kahit isang kalderong sabaw.
Mabalbali na, sir. Pandat, sir.
Ba! Perfect, sige! Damihan nyo kumain. Mag-enjoy bukas. Pasukan na naman! Oh, yan ang mga magagaling nating teachers. Teacher Poy. Yan, Teacher Jader, hindi gutom. Teacher Leonida. Teacher Karen. And Teacher. <laughs>
Maestro.
And Sir John.
O, tikman ko nga ang kanilang miki. Ah! <laughs> Perfect! Ang sarap ng miki ng Abra. Yan.
Ay, talaga ni, pare, video.
Ang sarap! Kahit wala akong love life, basta may miki. Okay, tikman mo. Thank you. Gusto niyo pa? Oh. Perfect. What can you say? Busog?
Busog, busog.
Oh, yan. Walang diet ngayon si Miss Ode. Oh.
Walang diet ngayon.
Marjorie, ano? Busog? Oh, ano, Miss? What can you say? Ernaline! Sige lang, enjoy! Yung mga baon yung itlog, where? Yan, nag-enjoy na sila. Sige. Huminga kayo. Oh. Okay, girls, pagkatapos nito, where are you going? Uwi na kayo. Okay? So, papasakay ko na kayo ng tricycle. Wala pa si Kuya Totoy. O, pagkatapos na when you go home, girls ha? Girls! Irene! Girl, pag uwi nyo, ah, prepare na kayo ng mga gamit nyo, ha? Review pa rin kayo. Prepare for tomorrow. Okay, sige. Enjoy! Oh, girls, let's go. Mag-tricycle na lang kayo. O, lahat na uwi na. Uwi na lahat, ha?
Opo! Opo!
Uwi lahat. Diretso sa bahay, mag-aral, tumulong sa bahay. Oh, hindi, Marjorie, wag mo mag-ano. Dito ka lang, ano, Mika. Malutan nyo na ito, mapayo na ko.
Ay, ito yung may isa pa.
Hindi ka na, Mika. Oh, ingat ah. Pagdating nyo, mag-rest na kayo. Prepare for tomorrow.
Okay, bye.
Okay, bye. Oh, have a good day. Oh, batida yan.
Di pangalan.
Oh, bahala na kayo sarili nyo.
So, ayan, nandito na naman tayo sa school Sunday afternoon. Tapos na po tayo sa performance ng mga bata kung saan included ang ating Tres Marias. Pumunta naman tayo sa school mag-prepare for this week. At this time, janitorial work ang gagawin ng ating munting maestro at iba pang paperwork. O, di ba? Perfect! Good vibes! Let's G! Hello everybody! Everyone everywhere! <laughs> Ako lang nandito sa school kahit hapon ng Sunday. So, ready na tayo in red outfit. It's a beautiful Sunday! Gaya ng sinabi ng isang awiting, ha, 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 beautiful Sunday. This is my, my, my beautiful day. When you say, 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 say that you love me. Whoa, my, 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 it's a beautiful day. Okay, let's work na! Pas, so, ang mga ito ay ginamit namin kahapon in our preparation for our performance. So, ang ginamit nating costumes, kaya ligpit-ligpit muna. Hindi naman kawawa ang mga teacher bukas. Siyempre sila may mga pamilya sila, may mga asawa sila. Ako wala akong jowa.
We go to the next step! Yan, floor wax, di ba? O, sa mga kabataan dyan, dapat hindi natin ikinakahiya ang tinatawag nating trabaho. Trabaho, trabaho upang ang buhay ay aasenso, di ba? As long as marangal ang ginagawa mo, okay lang. Hindi ka OA yan ang magtrabaho, kahit ano ka pa, kahit sino ka pa. So, let's G! Pero habang yan, simple lang to. Kung mayroon lang second job, third job na janitorial job dito sa Pilipinas, ay, pwede ako magtrabaho ng 5 to 10 evening, pero wala eh. So, at this point in time, while having this one, gusto ko pong pasalamatan ang mga subscribers po dito. Shout out po sa kanila. Janet2472, hello! Our user from Taipei. Malu Karingal from Singapore. Cheryl Jayuma from Manuli. What's that? Okay. And then, our user from Canada, Maria Estor pala, JB Lumapas from Cavite, Generosa Salvador from Kabacan, North Cotabato, hello po. And then Mr. Gilliard 21 from USA yata, Helen Libertad from Thailand, Cecilia Fama, taga-Vigan, adda to Vigan kabsat this next Saturday in UNP. And then Mami Chel, a new subscriber. Sa lahat po ng mga nagsusubscribe na baguhan, thank you, thank you very much po for subscribing. Yan. Kita nyo na talaga ang buhay ng ating maestro dito sa probinsya ng Abra. Patapos na po tayo. Nasa finishing touches na tayo. Magva-vacuum kung may kaunti pang dust. I-vacuum natin ang mga negativity, di ba? Dapat pagpasok ng isang teacher sa school, walang nega. Dapat good vibes. Kaya kung may negativity sa katawan, ay i-vacuum. Wow! <laughs> Oh, let's G!
So, ayan, tapos na po tayo sa ating paglilinis. Pero at this point in time, relax, relax po muna ng konti before we do the paperwork. Sa ating mga teachers, kinakailangan din po nating mag-relax. Hindi lang work and work and work. We need to replenish, enjoy, relax, magpa-beauty para hindi mas maagang mategi. <laughs> Joke. So this time, I'm going to give you a sample. Mag-relax-relax po ako. Pinapractice kong awitin na request song ng isang friend from abroad. I'm inviting you to have harana. Haranaan ko po ang mga friends na nag-request po para some sort of small charity na may magbibigay po ng mga konting tulong para sa ating mga personal scholars. And then, ayun po, kung gusto niyo mag-request, please request. You can join also the live FB using my FB account, Tata Martin. You can request song. Pwede ko po kayong i-shout out doon. Okay? So, yan, ayan. Okay. Sample from Lady Gaga. So when I'm all too gone, when I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. When you looked at me and the whole world fades, I'll always remember us this way. Sample! Good vibes! So, ayan, gabi na po, but still in the school. O, iyong napag-alaman kung gaano na kagaling ang ating Tres Marias at ang kanilang grupo sa pagpapamalas ng pagsasayaw po ng katutubong sayaw dito po sa Danglas, Abra, at sa kanilang pakikilahok sa mga kapwa kabataan. Ayan, at inyo ring natunghayan ang mga pang-araw-araw na gawain ng isang munting maestro po dito sa Abra. Di ba?
Perfect! So, thank you, thank you very much po to all our viewers and subscribers. God bless all of you and your family. Muli, ang inyong maestro nagsasabing, I love you today, tomorrow, and forever. Perfect! Good vibes!